Ganda ng tenga. Oh. Mabait ka ba?
Ito yung kabila. Kabila iba, no style.
Oh, iba yung style ng kabila. Double ear. Ganda. thirty-eight five. Kaya magkakano din? Mahigit forty. Ano? Mahigit forty. R E Livestock. Bakang Kalapati.
Mahigit limampu.
Ito, kulang-kulang bawas sa sixty. Bakang pangkalatagan. Lemery. Pangkalatagan. Ganda nga ba? Dalaw. Yung isa naman ay fifty. Dalawahan, magkano? Ha? eighty, dalawahan. Ayan o, dalawahan, eighty. Dayupay. Ayan o, dalawa, eighty. Mga dayupay. Ito, malalapad ano. Ito, mga magandang lahi nito, malalapad ng katawan. Mahigit limampu. Bossing. Sige po, bossing. Ayan, may buyer sila, may buyer. Mahigit limampu. Ayan, tig po forty-two five ang bawat isa nito.
Pwede kayo dyan.
Ayan, tig po forty-two five.
Bakang Calatagan, Lemery.
Baka, bakang Lemery, galing Lemery daw to.
Yan.
forty-two five. May bawas pa naman, ano?
Bawas.
May bawas pa naman. Ayan.
Bawat isa.
Bawat isa. Ang init na dun eh. <laughs>
Sadya, mainit na.
Ayan.
Mapagbinta.
Baka mabenta.
Yan.
Salamat, boss.
Yeah, salamat din.
Kaya magkano diyan? thirty lang. Ayan. thirty lang daw. Oh.
Sa sa
Pero sa Torete, oh, forty-two thousand daw ito. Babawasan pa. Maaga pa pero mainit na. Ito naman. fifty-seven five. Ano, fifty-seven five naman to. Kanino, kanino ba yan? Kay Boss Ano? Kay, kanino ba kaya? Ha? Ah, kay Tano. Boss Tano. Ayan, fifty-five din daw po ito. Ganito kalalaki. Ayan, fifty-five. Bawat isa. Malalaki na. Ayaw ko lang bumit doon. <laughs> Baka tayo mga Bojack nun. Ayan, oh, malalaki na to. fifty-five.
Pwede na pang ganador.
Oo, pwede na po ang ganito. Malalaki na. Naninipa ka rin, ah, naninipa. <laughs> Opo, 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 opo. ElmerYTV. Sa YouTube.
Doon na kaya paano?
<laughs> Maninipa eh.
Alam mo maninipa yan.
Magkano ba yung, magkano ba yung magkano?
fifty-five.
fifty-five. Naninipa eh. thirty-five na lang. Oh, mura na.
Bentahan. thirty-five na lang po.
thirty-five na lang, oh.
Ay, bumumi ako.
Ayan.
thirty-five na lang. Hindi natin parte.
thirty-five na lang daw, thirty-five.
Parang hindi ko kami.
Hindi, okay. Okay yan. Oh, ulitin natin. <laughs>
Kasama ka na nga.
Dalawa na. Dalawa na. Pero mahigit one hundred, dalawa na. Lalahi na, oh. Tatangkad na, oh. Mahigit one hundred. Ah, init. Ayan, may buyer. May buyer.
Ay, talaga magsabot lang.
Ay, malaki na na. Eh, eh, may mga anak niyo.
Dalawahan.
Hindi, mga ayos ko sa para ayaw ng gulong.
Hey! Hey! Dadaw, dadaw.
May buyer.
Wala damage, boss. Hindi ko kabibigyan ako. Wala, dali nyo. May na malaking are. Kuya. Ah, dalawa. Pare, pare ka! Namimilis dalawa ka na. Anong gawin? Pero magiging malakas dapat yung kayo kayo na. Para may matalaw.
fifty-eight.
Discount na ho yan. Hindi na mahigit anim na po.
fifty-eight five.
Awa, pinag-discount ko na ho kaya. Hindi mahigit na anim na po. Para sa aking mga bata. Ay sa inyo, fifty-eight na lang. Inyo, huwag ka na sa'yo. Ah, kaya ka, boss. Ah, boss. Ah, boss. Inyo. Tawag niyo, boss, eh.
Boss, magkano dyan sa mga baka natin? Patong sa thirty-five. Ayan o. Oh. Hindi ka muna. Kanino baka yan?
Dani.
Kay Boss Danny. Are, are. <laughs> Kay Boss Danny. Ayan. Dami pa. Ayan, mga baka ni Boss Danny to. Ayan. Dami pa. Ayan, mga ng baka oh. Ayo, tinan nyo rin baka nga rin oh. Mahigit thirty-five na lang dahil dahil tagtuyot na.
Tagtuyo na ang damo. Kaya namayat na. Kaninong baka yan?
Eh, Christopher Aranda.
Christopher Aranda kay ano?
Kapatid ng Dani.
Danny, ano? Uh, anong palayaw nun?
Aran.
May palayaw yun eh.
Dito.
Ha?
Dito.
Titong? Oh, si Titong. thirty-five thousand.
five thousand.
Hmm. Malaki na din. Wala lang pakain na siguro talaga sa kanila.
Dayami na, dinadali yan.
<laughs> Dayami na, tuyo na. So, kaya magkakanya sa ganyan kalalaki?
Isang daan pa to.
Dalawahan. one hundred.
Dalawang.
one hundred thousand. Dalawahan na. Malalaki na naman to. Mga ilang buwan lang i ano na to. Pwede na ulit ibenta.
Ano gusto mangyari? Si Mayor lang sasa.
Muso, magkakano niyo sa baka natin, Muso?
Kaya
Mahigit ka forty. Ayan, oh, malalaki na ano. Mura na ba, mura baka ngayon ano. Oh, ayan, oh, mahigit daw forty to. Mga baka Pangasinan. Pangasinan ba yan? Ay, nung araw. Ito. Magkano tawad?
Ano daw yung malaki?